Hindi lang si Daddy Paulo Avelino ang palaging nagbibigay ng effort. Hindi rin padadaig dyan si Kimmy. Sa naganap na photoshoot ay naroon lang naman siya at bumabakod kay Paulo Avelino. Iba rin mag-alaga, ganitong relasyon ang magandang suportahan. Give and take, parehas magbuhos ng effort at pag-aalaga. Kung noong mga nakaraang buwan, si Daddy Paulo Avelino ang nakikita natin. Ngayon naman, hindi papaawat si Chinita Girl. Pagdating sa pag-aalaga, number one din yan. Kaya nga mga kaibigan niya ay love na love siya. Napaka-genuine kasi magmahal at masayahin. Maging sa mga bata ay mapagmahal. Napakaswerte ni Paulo. Ayon nga sa mga opinyon ng iba, si Kimmy kasi malambing na bata iyan. Lahat ng mga nakakasalamuha niya, boss man o kahit mga staff sa trabaho, ay pinapansin niya. Hindi mapagmataas, humble at marunong makibagay. Sa pamilya ni Paulo, tiyak nagustuhan agad itong si Kimmy. Kahit na napapanood ko lang siya sa telebisyon at hindi personal na nakakasama, pero yung bugso ng damdamin ko, ang gaan para sa kanya. Paniguradong magiging mabuting may bahay siya. Sana, KimPau, kung ano man ang relasyon ninyo, panatiliing payapa at masaya. Ang ganda ng komento na ito, sang-ayon kami sa inyong napansin.